Oh, grabe itong ano to. Parang ipo-ipo na to sa tubig, oh. Dalawa. Ayan. Nilulusutan dito sa kabila. Yung tubig na yun. Galing dito. Dito yung nalusot sa kabila. Marami tayong mga kasamang mga namimingwit. Mga Taiwanese at saka Vietnam. Marami. Ang lalaki ng kanilang pamingwit, oh. Haba. Lakas ng tubig.
May huli ako.
Ha? So yun po, isang mapagpalang araw. Andito po tayo ngayon sa dagat ulit at tayo po ay mangingisda. Ayan. Marami po tayo dito mga nakakasama. Ito po mga to ay, ang iba po dito ay Vietnamese at ang iba ay mga Taiwanese. Ayan. Kasama po ulit natin si Kadodoy. Nandun na po siya sa kabilang side na yon. Ayan, nandun po siya sa kabila. Kaya susundan po natin siya. Ayan. Yun po. Subaybayan niyo po ang aking channel. Maraming salamat po sa mga nanonood at mga subscriber po na patuloy po sinusuporta ng ating channel. Maraming salamat po sa inyo. Yun po, hahagis ulit si Kadodoy. Hahagis po siya. Para maiuwi kami pang ulam. Yun, malayo-layo. Ang laki ng napaltok ko, no? Nasa gitna nga lang. Hindi gumilid. Ayun.
Ayun, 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 huli.
Meron. Ang laki. Laki, laki, laki.
Ito pa, boy.
<laughs> Ang laki. Ayun, oh.
Oh!
Oh ba? Galing. Ayan po. Ang laki ng huli ni Kadodoy po. Ayan. Ito po ilalagay ulit dito sa ating lagayan. Yung aming huli, oh. Dami na.
Grabe, akala mo lang walang huli, eh. Inangat ko yung meron.
Kaya, paisa-isa talaga, pero
Tsambahan talaga sila pag ano.
tsatsambahan talaga. Nabalik talaga. Nabalik. Oh, ayan, oh. Galing.
Grabe, oh. Isang joke lang, pero may huli, boy.
<laughs> O, diba? Laki. Wow.
Yeah.
Oh, laki na namin huli niyan.
Ganda natin lumot kasi. Ang bigat ko.
Ihagis. Andito po kami bandang to. Dito lang kami nakakahuli pero nakakarami na kami dito sa area na to. <laughs> Ayos po ni Kadodo yung ating lambat para hindi mabigat ihagis. Ito ng lumot. Dito. Naman. Dito tayo nakakahuli lagi eh. Ang lawak din ng ito.
Hawak yan, ganito taas. Sinisipag ko lang talaga mag...
Ang lawak. Maganda sana dito kung may katig na bangka, no?
Baybayin mo lang ano.
Dapat may katig, wag yung single lang na ano. Nakakatakot yun. <laughs> Yan po. Agis pa ulit. Kami po yung nakahuli ng isang malaki. Meron pang ano. Andahan, malalim. Yun, laki. Oo. <laughs> Andahan, boy. Malalim na dyan. Yun, lalaki na no. Yun. Kapag malalim ka, parang ang hirap ibuelo ng lambat, no? Oo. Hindi mo maibaba. Meron. <laughs> Ayun, tilapia.
Biya. Ulit ko eh.
Ang liit niya. Kawawa. Okay. Doon sa kabilang yun. Bawal ba tayo dyan? Diyan lang, sa bungad na yan.
Pwede naman.
Ayan.
Wala nang kontra.
Yun po.
Baybayin na natin.
Papandawin na ni Kadodo yung
Babaw na natin. Wala talaga. Lumot ang napupunta.
<laughs>
Grabe lumot ngayon.
oh, kapal. Malakas pa ang ano, ang hangin. Kumbaga yung alon eh nadadala pa.
Grabe mo yung lumot.
Ay po. Kaso hindi isda yung nasabit, lumot. <laughs> Siguro ang gusto niya sa gitna. Kaso malalim kasi yung gitna. Nakakatakot naman. Ayan po sa ating mga viewers po, shout out po sa inyo. Tuloy-tuloy niyo pong suportahan ang aming channel ni Kadudoy. At ang aking mga kasama, shout out po. Sa ngayon po, hindi pa kami nagkakasama-sama at mga busy-busy pa sila. Eh, kami muna po ni Kadudoy yung magkasama dito. Ayan. Hindi kaya dalawa yung tinaad mo, no? Doon sa kabila. Pangalawa to, no? So yun po, wala pang huli itong aming tinaad na to. Medyo mababaw siguro yung aming pinaglagyan. Ayan po, dito kami sa side na to. Yan. Doon po kami galing kanina, doon kami naghahagis. Yan, dyan, side na yan. Kami po lumipat na dito, pabalik na kami dito. Kami pagpapandawin yung aming tinaad. Saka medyo tanghali na din po. Kumbaga, yung pong tubig medyo nataas na. Puro lumot ang huli. <laughs> Walang isda. Ayaw nila sa tabihan. Gusto siguro sa gitna talaga. Yan po, pinupunta na ni Kadudoy ang ating lambat. Wala pong huli, sabi niya. Ayan. Dito kami sa side na to. Talaga namang, ito, ang laking ano na to. Laking isda. Tumatalon. Wala ni isa. Ang kapal ng lumot. Kundi bilad. Ayan po. Wala kaming huli. Lumot lang. Sumasabit.
Wala ko dyan, puro lumot.
Puro lumot lang. Berdeng berde oh.
Tuyuin na lang natin ito mamaya sa Parang tinabog lang ng tubig yung lumot papunta sa gilid eh.
<laughs> Sa gilid. Eh siguro maraming lumot dito sa gilid. Yan tinatapon. Gawa na malakas yung ano ng hangin, tama yung tubig.
Grabe talaga ako, parang sampayan ng lumot.
Oo. Sabit na sabit talaga eh. Ibalik kong isda tapos samahan ng lumot eh okay lang. Kapal. Bilad natin.
Kilong lumot kaya to.
Tsaka mababaw yung ating pinaglagyan.
Ang mahuhuli kasi dito dapat kagaya dun sa taas, mga tilapia yan.
Oo. Oo.
Gumigilid.
Tsaka dapat yan, yung ibibilog na ganon, ikukulong na ganon. Bibilog.
Doon oh, may nilalatagan ako doon.
Oo.
Dapat doon na ako naglakad kanina.
Kaso medyo malalim nga lang itong gitna. Maganda sana kung marunong ka talagang lumangoy na ano.
Oh, grabe man ang pagkalumot niya.
<laughs> Kapal.
Ay, naku po.
Grabe. Kapal yan.
Parang sarap na iwanan. Sayang.
<laughs> Sayang yan.
Patay mo muna, wala tayong huli.
Ulitin mo pa, ulitin mo na lang.
Yan. Okay.
Game.
So yun po, lalagyan natin ng asin yung ating pong iihawin na huli natin kanina. Yun. Budburan muna natin.
Galing mo magkapa-kapa ng hiwa ah.
Ayan po.
Yeah.
Baka mapasobra yung alat.
Lapit sa dagat, din sa natural. Okay na yan.
<laughs> Okay na to.
Oh, dali mo na sa kuwan.
Sasalang natin po dito.
Sa iwan.
Oo. Ating iiwan. Ang ganda ng parilya.
Yun oh, talagang pinaglaanan pa tayo dito.
Maraming salamat po sa nagpahiram sa amin ng ano, parilya.
Eh, kinuha ko na dyan. Oy, <laughs> wala siya. Ngayon na, eh.
Okay na.
Magaling talaga si Tropa. Yan oh. Ayan po, luto na po ni PEPOY yung kanyang kuwan, kanyang inihaw. Ayan, teka. Tawag doon yung kain po muna kami. At ito lang po lagi yung kuwan namin dito sa dagat kasi may kanin naman po dyan, di na po nagsasaing para wala kami gamit maraming dala. Ayan. <clears throat> Bago po lahat, mag-pray po muna tayo. Thank you po sa mga pagkain na sa harapan namin, sa mga isda na huli. Mag-ingat niyo po sa amin. Sana po ay gabayan niyo kami lagi sa aming mga paghanap buhay dito sa Taiwan. At ay ganun din po aming mga pamilya at subscribers and viewers, mga samahan po namin sa vlog. Ayan po. Pagpalain niyo rin po ang kanilang mga channel. At pagbigyan po ng mga napakaraming business po rito sa Taiwan. Hinihiling po namin ito sa iyo. In Jesus' name, amen po. Kain tayo.
Tignan natin ito.
Baka, wala kami mga sausawan, ihaw ng aludo, wala kami kuwan, dala-dala eh.
Diretso na. Kakamayin ko na po ito.
May sombrero ako mga kaluli kasi mainit dito ang silaw kasi.
Kung kami nakapagdala ng sausawan, kaya diretso na to.
Sabi, natutong na sa kwan, iwan.
No?
May kwan, no? May kalamansi tuyo, no? Mas masarap no?
May kalamansi tayo.
Panalo.
Punta pa namin pagkakaihaw. Kain po tayo.
Yan,
Kami po ay tuloy-tuloy lang ang kain dito.
shout out po sa mga gwapings na busy. Sana all gwaping. Ang ating ulam. Sarap magkamay, nainggit ako sa'yo.
Kain po tayo. At napakasarap ng aming ulam. Samahan niyo po kami dito.
Kaya po. Simpleng ihaw lang po, pero masarap isdang taba.
Fresh. Fresh na fresh yan.
Abangan niyo po yung upload nito sa pagkahuli natin ng mga isdang ito. Sarap yung tiyan niya, taba. Si Mr. Mark, ay hindi pala. Joke lang.
Kaya nga, napakarelax tayo, no?
Pagod din yung tayo.
Chill-chill lang po yung aming kain. Lapit ko sa'yo, malayo. Ano yun, ano?
Taba.
Mga isang balde ka nito, oh.
Ah, ano lang yan. Mabenta pa natin to. <laughs>
Hindi ka mahiya mag-alok nito, masarap na masarap ito.
Sarap eh. Diba? Mabenta to. Mukhang mataba yung laman.
Kaya hindi tayo nakaumay, hindi gaya ng palengke na sobrang laki.
Ito, sakto lang.
Yung isda tayo all around, paprito, ihaw, sabaw, tak. Sarap na ito siguro, iskabitsin mo rin ito eh. Kapag na yung ulo, kasi magastos sa squeeze ba.
Malasa ang ulo eh. Yung konsumo. Wala yan.
Pero kung sa lasa lang, wala ka man lugi dito, masarap.
Baka, lalo lasa. Lalo yung bandang tiyan niya.
Ito na? Uy! Ito tayo.
Marami po dito mga mangingisda, mga kadudoy, pabalik-balik lang naman sila dito. Namimingwit, vlog din.
Marami pong isda nila. Sarap yung isda nila dito. Halos dito talaga sila natambay. Lalo na sa gabi.
Sabi ko, ito boy, kita mo yung mga isda. Nakakatuwa talaga sa gabi. Lagi maganda panahon. Wala palit na panahon. Lagi lang. Ayaw ko lang dito noon sa gabi pag ako mag-isa. Kahit taga-cameraman hirap. Tapos, tripod ka pa pag inaangot mo isda mo. Matrabaho.
Matrabaho.
May tagahawak ko talaga. May taga. Lagi ko lang hagis eh. Ako libre ng ulam dito, sipag ka lang dito, pwede ng gabi. Pag sinuswerte ka, makaipon ka sa linggo. Hindi, may tuyo ka pa.
Pag swerte pa talaga marami, hindi talaga.
Mabenta ka rin pag halimbawa yung marami.
Marami talaga, labis, labis.
Maganda dito man yung mo rin talaga pag madami yung kwan. Yung itsak. Baka makahuli ka dito ng mga barramundi, di ka na problema no. Makahuli dito no. Dito yan, nakagisan ko rin yan dito nung huli dito. Gabi lang dito po talaga kasi.
Hindi man sila mas nalabas.
Kung sa labas kasi manginginain yan sila lalo ng gabi. Kasi gabi naman talaga sila dito. Tama yung matanda na pupunta dito nung saan. Diyan lang naman yan mamaya. Tapos gabang kasi yan tuwing gabi.
Alam na ang labas ng ang oras. Sabi na.
Mga kaduli, thank you so much po sa suporta ninyo kay PEPOY. Makasama po natin kung wala po tayo mga kasama, mga team, mga kaibigan natin sa ilog kasi minsan po busy-busy naman na yung mga schedule lalo magkakatrabaho, may magkakaroon na ng pasok. Kaya abangan na lang po ninyo yung mga happenings natin sa ilog pag napagsama-sama para masaya pa rin.
Mas masaya.
Pero pag may kanya-kanya pong fishing, eh, sana po ay panoorin niyo pa rin ng kanya-kanya sa mga channel ko. Mga bago po, pasubscribe po sa amin. Subaybayan po ninyo yung mga pangingisda po namin dito. Minsan may huli, minsan wala. Minsan maganda rin po yung mga vlog natin. Mga maganda huli.
Talagang maganda po yung aming huli. Talagang nakakahuli kami ng matabang isda. Kaya po nito aming kinakain ngayon.
Ayan po, matagal po ako kumain. Gawa ng medyo mahina yung panggiling ko. Kaya salamat po sa pagsubaybay po ninyo sa susunod po ulit. Kung saan po tayo makapagpangisda. Tabayanan na lang po ninyo kung tayo makapag-isda. Bye!